Yan naman ang aming bigay sa aming mga apo ng kanyang Ninang Kim at Tita Kim. Yan. Ito naman sa amin galing para sa aming apo.
Hello, Neng, ano, kumusta na? Ano yan?
Yan, mga bro, mga sis. Ang bigay ni Bunso sa amin. Yan, ngayong Pasko. Maraming salamat sa iyo, Bunso. Ma'am Ali. Tawag sa office niya, Ma'am Ali. Yan, ang aming dalawa. Yan ang aming mga natanggap na regalo mula sa aking mga kamag-anak. Yan. Ito kay Maring Flor. Ito kay Umping Angie. Itong dalawa. Tag-isa kami ni Ronaldinho. Ito sa aking pamangkin na si Trixie Chiroro. Tag-isa din kami. Ito kay Tantan. Tag-isa din kami. Yan. Ito kay Maring Abel. Ito kay Laika. Yan, kay Laika yan. Yung iPhone kay Petty. Yan, yung aking kapatid na nasa ano. Yan. Isa kami ni Ronaldinho. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Merry Christmas and advance Happy New Year. So, yan. More blessing to come sa buong pamilya. Yan. Salamat ng marami. Yan. Masaya ang aming Pasko't Bagong Taon. Dami naming regalo. Yan. Kay Bunso, nauna ko ng ano, mga damit din. At cash. <laughs> May cash kami. Pati kay TNT. Yan. Binigyan kami. Hindi ko na ipakita ang ampaw to. Ang paswerte yun. <laughs> Yan, shout out po pala sa inyo. God bless you more. Merry Christmas sa ating lahat and Happy New Year. Sa pagpasok ng taon, naway maging maganda ang ating taon, malusog, malakas ang ating pangangatawan at prosperous. God bless you more. Lahat ng blessing na matatanggap natin ngayong 2025. Bye-bye. Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po. Bye. Ingat po tayong lahat. Love you all.